Magandang araw po sa inyo pong lahat. Papakita ko po yung ilan po nating mga gamit na ating pong mga inaalagaan. Ano. Ipakita ko lang po itong apat ang mata, no. Kasi ngayon lang po tayo naka ano nito, no, na ang apat pala ang mata. Yung isa pala bibig. Yung tatlo, yun ang pinakamata niya. So ay kanya, no. Yan. Yung ito pala yung pinakamata niya, tatlo. Tapos ito yung bibig. Ayan. Kasi sinasabi nila, no, na apat ang mata. So hindi pala. Tatlo ang mata, isang bibig. Ayan. Talagang ano po yan, legit po talaga na mata. Ayan. Meron din po tayong buo na ganito, ano ito, kasi tinabas na natin to. Yan, tabas na po yan. Yan, pang ano na po yan, kasi kakargahan na lang po ito ng kung ano pong ano, kung anong may kakarga rito. Pagka pangdepensa, kakargahan po ito ng orasyon, ng mga pandepensa, katulad po ng sa baril, sa matulis, sa matalas, tapos yung pangdepensa po sa kulam, barang, tigalpo, palipad hangin, tapik, tapos mayroon pang dura. Yung iba naman gumagamit po ng palito, ano, mananaot. Yan. So, pwede po siyang lagyan ng mga orasyon, tapos pwede po siyang kargahan din ng mga kalikasan. Orasyon at saka kalikasan. Kasi ano po yan, no? Yung po tinatawag na kailangan magkasama yung orasyon at saka yung kalikasan. Material at saka spiritual. So pagsasamahin po rito, ano. Tapos, siyempre ito po, pagka ito po ay nagawa na, ito po ay kukonsagrahin o papandungan po natin para talagang napakabisa niya, no. Pero pwede rin po itong gamitin po sa Sa negosyo, ano, yung bang gagamitin po sa natawag na pang lucky charm, pwede rin po yung kargahan, ano. Pero pagka ito po, ano, kung ano pong gusto, kung pandepensa, pwede. Kung ito po'y pang negosyo, pwede rin po, ano. Kaya lang pagka pandepensa, kakarga po rito, hindi po siya po pwedeng gamitin na lucky charm. Pagka pang negosyo lang, pang lucky charm po yung kakarga rito. So, ano, ayan. Kasi ang pagkakaalam ko nga po, ano, na ang tatlong nito, bali mata. So mali pala. Isang bibig, tatlong mata. Yan, kasi meron din po mga bao tayo na mga ano, no, na isang mata, isang bibig. Tapos meron din naman pong bao na totally walang mata, walang bibig, yung natawag po na libon. So ito po yung ano, no, yung ating pong isa na bao. Yan, napakita na rin po naman natin to. Yan, at meron nga pong nakalagay pa na ano, no. Ayan, no. So ito pala, ayan, ito po yung pinaka ano niya. Kung di po nagkakamali, ito po yung bibig. Ito po yung bibig niya. Ayan, ito po yung bibig. Ito po yung mata. Ayan. Tapos ito, siguro tinamaan lang po ito ng ano, no, ng pagbubunot. Ayan, tinamaan po ito ng pagbubunot, ano. Siguro pag nagbunot, mayroon po kasi silang pang ano diyan, no. Ayan. Tinamaan po yan. Pero ito po yung talaga ano ito. Ayan, yung tatlong mata niya. So, ayan yung tatlong mata. Ito, bibig po ito. Ayan. Ayan. Kahit butasin po yan, no. Ayan. Ito yung pinaka bibig niya. Itong merong ano. Ayan. So, tatlong mata, isang bibig. Ito yung pinaka ano niya. Katulad po nito. Yan, no. Ayan. Ganyan po ang ano niyan. Ayan, oh. Parehas na parehas sila. Ayan. Tatlong mata, isang bibig. So, itong ano, itong yung pinaka bibig niya, pwede ito mabutas. Pwede po siya mabutas, no? Katulad nito. Pero ito pong tatlong mata niya, yan mapapansin niyo, no, na siya po ay talagang wala po siyang butas nito. Ayan, oh. Kahit kutkutin po ng ano, no, kahit kutkutin ng kuko, mababakas niyo po talaga na wala po siya talagang butas. Saradong sarado talaga. Ayan. Ayan. Pero yung bibig niya, ayan, butas. Ayan. Pero dito yung sa mata niya, ayan, wala pong makikita na patatandaan na siya ay merong mata. Saradong sarado talaga. Ayan, oh. Ayan po.
May mata siya. Kaya lang pagdating po rito, sirado talaga, wala makikita. Yung bibig niya open, yan mo na kayang butasin. Katulad po nito. Ito, kaya linagyan ko po yan ng ano, no, sapagkat ayan nga po, ano, mapapansin para siya may butas. So ito yung bibig niya. Ayan. Ito po yung takip niya, no. Yung takip niya. Kahit nga po rin to, ano, mapapansin niyo, ayan yung bibig niya, no. Ayan yung bibig niya. Pero dito sa, ito yung bibig, ayan, no. Pero pagdating dito sa pinakamata niya, ayan, wala po kayong makikita na ano niya ng sa mata. Talagang sarado talaga. Ayan. Kasi ano, yung pong tinatawag na talagang ang kalikasan eh talagang napakahiwaga, no. Hindi po gawa ng ano yan, hindi po gawa ng tao. Legit po yan na apat ang mata. Ayan. Pero wala po kayong mababakas katulad po nito. Wala po kayong mababakas na mata sa likod. Pero pag dito sa harap, makikita nyo tatlong mata. Ayan, napakaganda po nito. Ito ay para lang po ito sa mga naniniwala po sa mga bertulis po ng kalikasan. Ayan. Nilalagyan ko nga po ng pera yan, ano, para dito sa apat ang mata kasi gamit po natin ito. Ano lang po ito, no, lucky charm, yan, pampaswerte. Tapos, ayan, yung laman po nito, ano, ayan. Yung laman po nito, ang ginawa ko, tinanggal ko po yung laman nito. Ito, tinanggal ko po yung laman niya. Tapos, ayan, at hiniwa-hiwa ko po ng maliliit. Ibinilad ko po sa araw ng ano na po siya, no, parang na po siyang kopra, yung talaga matigas na po yung laman. Ayan po aking pong ginawa. Ayan. Ayan po yung laman nito. Yung apat ang tatlong bibig isang mata. Yung ito po yung pinakalaman niya. So ano na po siya, no? Langis, tapos eh, maganda po ito na pang ano po sa mga lamig, ano, sa mga kirot, mga haplas-haplas pa, sabi nga sa Bisaya. Yan, napakaganda po nito. Yan. Talagang inaano po natin, ano, na ginagamit na rin po natin ito pang haplas-haplas. Yan, napakabango niya. Ayun, no? Maganda po yan sa mga ano, sa mga lamig-lamig na itong tatlong bibig sa mata. Kaya ganito pong ginawa ko, ano, para at least mapakinabangan siya yung kanyang laman, ibabad po sa langis. Magagamit po siyang panghaplas. Ano na po sa mga ano, no,